Kahit dali, matutulog na lang ako sa sahig. Ay, naku. Ayun. Software, software, esos, esos.
Ai Ai Delas Alas, hindi nakatiis na nahiga na mismo sa floor ng airport sa pagod sa paghihintay sa kanyang flight. Caring-caring ni Ai Ai kahit sahig ang kanyang higaan at walang kaarte-arte kahit nakikita ng mga tao. Nagka-problema ang kanyang flight dahil sa pangmalawakang outage. Panoorin at kung hindi pa nakasubscribe, don't forget to click subscribe and hit the notification bell to keep you updated. Nang dahil sa software global outage na ito, humiga na lang ako sa sahig sa Charlotte International Airport. Salamat at may dala akong kumot at unan. Salamat sa Diyos, kasama ko ang aking baby girl, Sofia de las Alas. Siya ang nag-asikaso ng flight and luggages namin. Sabi ko sa kanya, kung wala ka, iiyak na lang ako. Moral lesson sa pangyayari. Sa aking sitwasyon, huwag magbiyaheng mag-isa, lalo na pag di ka naman magaling sa mga computer online. Huwag ilagay sa maleta ang food ko. Hindi sa carry-on ko nakalagay. Inilagay ko sa check-in. Syunga-syunga ko Super Tom Jones ake. At huwag mawawala ang kumot at unan. Salamat Lord, sana makarating na akong North Carolina. Huwag tayong susuko. By land, nandyan na kami after 4 hours. Salamat, sinundo na lang kami ni Glenn. Baka kasi makancel, hindi na naman kami makarating ng North Carolina. Nakakalurke ang nangyayari sa mundo.
Maganda pa rin naman kami. Kahit dali, matutulog na lang ako sa sahig. Ay, naku. Ayun. Software, software, esos, esos. Ewan ko ba dyan? Sakit nila sa bangs. Natulog ako sa airport. Yun lang. Wala na akong energy.
Hindi naman ininda masyado ni Ai Ai ang kanyang flight at tuloy lang ang kanyang trabaho kahit na ilang oras silang naapektuhan. Masayahin talaga si Ai Ai kaya naman the show must go on. Very positive lamang ang kanyang iniisip at panay ang pasasalamat sa mga taong nakapaligid sa kanya, lalong-lalo na sa sumama sa kanya sa flight dahil natulungan siya nito sa pagiging tetchy-tetchy.
Hindi ako galing sa masalimuot na buhay today. Diba? Fresh na agad, diba? Habang kanina, nasaan? Nasa on the floor. Sa Anis. Nakakalurky. Ngayon, ang lola mo fresh. Of course. MC Aesthetics yan. Diba? Bongga ka. Let's go para sa ating beauty party. Yan lang.
Dagdag pa niya, mula sa sufferings dulot ng Microsoft outage sa airport, eto ako bumabangong muli, hindi nagpapatalo ang katawang lupa ko sa sufferings, laban. O beauty talk pa more, fresh yan ang dulot ng aesthetic. Gandang walang foundation day, lipstick lang at eyelash plus tungkil laban na. Gusto pa nga daw niya sanang magreklamo sa airport dahil ang luggage niya ay wala pa rin hanggang ngayon. Pero naiisip niya na kung magrereklamo siya dapat English ang salita dahil paano kung tanungin pa siya? Naku, ano ang isasagot niya kaya wag na lang daw. Sobrang nakaka-good vibes na kasama itong si Ai Ai Delas Alas. Imbes na mainip ka sa inyong biyahe, talagang mapapatawa ka nito. Kaya naman nag-live na lang ito si Miss Ai Ai para naman marami ang mahatidan ng kanyang good vibes.
Ang tagal-tagal na namin dito. Tignan mo yung mga bagahe. Napakadaming tao. Ewan ko anong problema, bakit hindi nila mailabas yung baggages. Tapos ang tagal-tagal na namin dito, 1 hour na kami. Mas inuna pa nila yung kararating lang. Nakakaloka tong United, sa totoo lang. So, ayan, tignan mo, sandamakmak na tao. Napakadami. Super complain ng mga jutao. Ako rin, gusto kong mag-complain. Kaya lang, in English. Baka hindi ko kaya. Limited lang yung sa akin. Baka tanungin ako, o tapos, what's your complaint? I'm complaining because the baggages is very, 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 very late. But, what? Yun lang. Hindi ko na alam kung ano pa yung gagawin. Nakakaloka. Dahil baka ito. Basta, United. Nakakaloka. Baka maging ano na lang kayo. United American, tiki-tiki ang bilhin. Nakakaloka, day.
Diyos ko, doy. Hello. Ayan, ganun naluloka yung buong sambayanan. Oh, super complain. Super sandamakmak na jutaw ang naluloka sa bagahe. Wow! What? What now?
He said that San Francisco's coming up right now.
Really? <laughs> Ayan, lalabas na yung bagahe namin. Tomorrow, ang aming show, don't forget. Hello, nandito kami sa Space Needle sa Seattle. Hello, nandito kami sa Space Needle sa Seattle. And tomorrow, ang aming show, don't forget, sa Auburn. Na, ano nga time ng show natin? 6. 6 p.m. So, nood po kayo dun sa mga hindi pa nakakabili ng ticket. O, nandito na ako sa Seattle. Dapat maganda yung pagkakasabi. Seattle. Okay.